Ang surface ng ating daigdig ay nakararanas ng walang humpay na pagbabago. Ang mga batong bumubuo rito ay patuloy na nasisira at nagbabago, nalilipat ng pwesto at natatangay sa pamamagitan ng tubig, hangin at maging yelo. Ang mga ganitong kaganapan ang isang dahilan kung paano nakamit ng ating daigdig ang kasalukuyan at maging ang hinaharap ng mga landscapes nito. Ang mga external geological forces ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Sa loob ng halos dalawang daang taon, marami sa ating mga tao ang nagsabi na ang mga anyong lupa at tubig ay mga permanenteng feature ng ating planeta dahil marami sa kanila ang naniniwala na ang ating daigdig ay ilang libong taon lamang ang tanda. Ngunit base sa masusing pananaliksik, masasabi na natin ngayon na ang ating daigdig ay four point six bilyong taon na ang tanda at ang mga anyong lupa at tubig sa ating kapaligiran ay sumailalim na sa maraming taon ng pagbabago at ito'y magpapatuloy hanggang sa ating hinaharap. Ang weathering, erosion at mass wasting ay ilan lamang sa mga proseso nagpapabago sa mukha ng ating planeta. Sa katunayan, ang mga prosesong ito ay tinatawag nating external geological processes dahil ang mga ito ay nagaganap sa surface o malapit sa surface ng ating planeta. Ang mga prosesong ito ay direktang napapagana ng enerhiya mula sa ating araw. Ang mga external geological processes na ito ay mahalagang bahagi ng rock cycle dahil ang mga ito ay responsable sa pagtransform ng isang solid na bulto ng bato upang ito'y maging sediments. Bilang panimula, alamin muna natin ang pagkakaiba-iba ng weathering, erosion at mass wasting. Simulan natin sa weathering. Ang weathering ay nagaganap kapag ang bato ay sumailalim sa disintegration o pisikal na pagkadurog at decomposition o ang kemikal na pagbabago na nararanasan ng mga bato sa surface o malapit sa surface ng ating daigdig. Ang weathering ay maaari nating mahati sa dalawang uri. Ito ang mechanical weathering at chemical weathering. Sa mechanical weathering, ang bato ay nakararanas ng mga physical forces na nagdudulot upang ito'y madurog sa mas maliliit na piraso na walang kasabay na pagbabago sa kanyang chemical composition. Napapanatili ng mga nadurog na bato ang katangian ng original na material. Sa ating kalikasan, may apat na proseso na maaari nating maibilang sa mechanical weathering. Ito ang frost wedging, salt crystal growth, unloading at sheeting, at biological activity. Sa frost wedging, ang bato ay nadudurog dulot ng matinding force na galing sa pag-expand ng tubig kapag ito ay naging yelo. Tingnan natin ang proseso ng frost wedging. Magsisimula ito sa pagpasok ng tubig sa mga biyak ng bato. Kapag naging yelo na ang tubig, ito'y mag-expand na siyang magpapalaki ng biyak ng mga bato.
Ang prosesong ito ay magpapatuloy hanggang sa ang bato ay tuluyang mabiyak. Ang mga lugar gaya ng mabatong dalampasigan at mga arid regions ay lugar kung saan maaari nating maranasan ang epekto ng paglaki ng salt crystals. Ang paghampas ng alon sa mga batuhan na ito ay maaari mag-iwan ng asin na sa kalaunay lalaki hanggang sa mabiyak nito ang mga bato. Kapag ang malalaking bulto ng igneous rock ay na-expose sa erosion, may mga bahagi ito na magsisimulang matanggal at madurog. Ang prosesong ito ay tinatawag nating sheeting. Nagaganap ang pagkatungkab ng mga layers ng igneous rocks na ito dahil na rin sa biglaang pagbaba ng pressure na tinatawag naman nating unloading. Para sa huling agents ng mechanical weathering, titingnan natin ang epekto ng mga living organisms. Ang paglaki ng ugat ng mga puno habang ito'y naghahanap ng nutrients at minerals ay nakakapagpadurog ng mga bato. Bukod pa riyan, ang mga burrowing animals ay nakapagdudurog din ng bato sa tuwing ito'y naguhukay ng lupa. Sa kabilang banda, ang chemical weathering ay isang complex na proseso na may kaugnay na pagbabago o chemical transformation ng bato mula sa isang compound para maging bagong compound. Ang uri ng weathering na ito ay may kakayahang makapagpabago sa rock components at maging structure ng mineral na bumubuo dito. Ang tubig ang masasabi nating isa sa pinakamahalagang agent ng chemical weathering. Ang kakaunting dami ng mga dissolved substances sa tubig ang tanging kailangan upang ma-activate ang weathering ability ng tubig. Halimbawa, ang oxygen na nakadissolve sa tubig ay maaaring makapagdulot ng pangangalawang ng mga iron-rich materials na makikita natin bilang dilaw o mamula-mulang kalawang sa mga bato. Ang carbon dioxide na nakadissolve sa tubig ay makalilikha naman ng carbonic acid. Sa ating kapaligiran, ang tubig ulan na may dissolved carbon dioxide, isama pa ang carbon dioxide na galing sa mga nabubulok na organic matter ay maaaring masipsip o mag-percolate sa lupa. Ang mga acid gaya ng carbonic acid ay dali-dali nakapagde-decompose ng maraming bato gaya ng calcite na siyang pangunahing bumubuo sa limestone. Malalaking bulto ng limestone ang unti-unting nadidissolve ng reaksyon na ito na siyang nakalilikha ng mga kuweba at ibang kaugnay na anyong lupa. Bukod sa mechanical weathering, ang living organism ay maaari ding maging agents ng chemical weathering. Ang mga ugat ng puno, mga fungi at lichens na naninirahan sa mga biyak o ibabaw ng bato ay nagre-release ng acid na nakapagdudulot ng decomposition ng bato. Ang ilang uri naman ng bakterya ay may kakayahang mag-extract ng compound mula sa mga minerals na siyang nagagamit nito upang paganahin ang iba't iba nitong cellular processes. Ang mga nadurog na bato at sediments ay maaaring sumailalim sa mass wasting. Ito'y tumutukoy sa paibabang paggalaw ng mga bato, regolith at lupa bunsod ng direktang impluwensya ng gravity. Ito'y kaiba sa mga erosional processes dahil ang mass wasting ay hindi nangangailangan ng transporting medium gaya ng tubig, hangin at yelo o glacial ice. Sa evolution ng karamihan ng anyong lupa, ang mass wasting ang sumusunod na hakbang matapos ang weathering. Bukod sa gravity, ang saturation ng tubig ng lupa, pagkakatanggal ng vegetation sa isang lugar at maging pagyanig ng lupa ay nakapagko-contribute sa mass wasting.
Ngayong familiar na tayo sa mechanism ng weathering at mass wasting, atin naman pag-aralan ang erosion. Ang erosion ay yung pisikal na pagtanggal ng material sa pamamagitan ng mga mobile agents gaya ng tubig, hangin at yelo. Ang umaagos na tubig mula sa mga ilog at maging ang malalakas na hampas ng alon sa dalampasigan ay nakapagtatangay ng maliliit na piraso ng bato na nadurog sa pamamagitan ng weathering. Maaring madeposito ang mga rock fragments at particles na ito sa ibang lugar kung saan ang mga ito ay maaring maipon. Ang paglawak ng disyerto ay produkto rin ng erosional power ng hangin at lalong-lalo na ang tubig. Ang dalawang agents na ito ay nakapagtatangay ng maraming bulto ng buhangin sa iba't ibang bahagi ng disyerto at maging sa kalapit na lugar nito. Ang glacier ay isang malailog na bulto ng yelo na matatagpuan sa mga bundok. Bukod sa weathering ability, ang pag-usad ng glacial ice ay nakapagdadala ng iba't ibang sukat ng bato at particles sa iba't ibang bahagi ng kabundukan. Kaya para sa review, ang weathering, erosion at mass wasting ay ilan lamang sa uri ng mga external geological processes. Ang weathering ay ang proseso ng disintegration at decomposition ng mga bato. Ang weathering ay maaaring mahati sa dalawang uri, ito ang mechanical at chemical weathering. Ang mass wasting ay ang paibabang paggalaw ng mga bulto ng bato bunsod ng direktang impluwensya ng gravity. At ang erosion naman ay ang pisikal na pagtanggal ng material sa pamamagitan ng mga mobile agents gaya ng tubig, hangin at yelo. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.